Yeah. The Radioactive Sago Project in the house. Let's go, baby! We're gonna bring it down, man! Come on, come on, come on! <laughs> Eto na, pare. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng ba, ba, baboy, pare. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng ba, ba, baboy, man! Alam niyo, bata pa lang ako, mahilig na talaga ako sa baboy. Lagi ako nagpapabili sa nanay ko ng baboy. Sabi ko, "Nay, bili mo ko ng baboy. Yung cute, yung pink, yung maliit, yung may ribbon sa leeg." Sabi ng nanay ko, "Bakit mo gusto magpabili ng baboy, anak?" Sabi ko, "Dadalhin ko sa eskwela kasi, Nay, lahat ng tao mahilig sa baboy eh. Malay mo, pag nakita ng mga teacher ko yung baboy, matuwa sila kasi gusto nila ng baboy eh. Baka bigyan pa ako ng mataas na grado nun." Sabi ng nanay ko, "Hindi mo pwedeng dalhin ng baboy sa eskwela, anak. Baka magkalat lang yan doon." Sabi ko, "Nay, hindi mo ako naintindihan. Buo ang loob ko. Dadalhin ko sa eskwela. Kaya gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng ba, ba, baboy, pare. Gusto ko ng baboy. Gustong gusto ko ng baboy. Gusto ko ng ba, ba, baboy, man! Kaya nung lumaki na ako, hindi pa rin nawala ang hilig ko sa baboy. Palagi ako nagtatrabaho para makabili ng baboy. Minsan nga nagalit sa akin yung asawa ko dahil puro baboy, baboy, baboy na lang daw nasa utak ko. Sabi niya,
Walang hiya ka, puro ka na lang baboy, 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 pait-pait mo naman.
Sabi ko, "Walang hiya ka rin. Hindi mo ako naintindihan. Baboy ang kailangan ng katawan ko, baboy ang kailangan ng katawan mo, baboy ang kailangan ng katawan nating lahat. Hindi mo ba alam, nagpapatakbo ng mundo ay baboy, baboy, baboy? Hindi mo ba alam, Diyos mo ay baboy. Baboy, tama. Diyos natin ang baboy. Kaya gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng ba, ba, baboy, eh, gusto ko ng baboy. Gustong gusto ko ng baboy. Gusto ko ng ba, ba, baboy, man, let's solo!
Kaya gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng ba, ba. Baboy, pare, gustong gusto ko ng baboy. Gustong gusto ko ng baboy. Gusto ko ng ba, ba. Baboy, pare, gusto, gusto ko ng baboy. Gusto ko ng baboy. Gusto ko ng ba, ba. Baboy, pare, gusto, gusto ko ng baboy. Gustong gusto ko ng baboy. Gusto ko ng ba, ba. Baboy, man! Alam nyo, maraming klaseng baboy sa mundo. May baboy na maliit, may baboy na medium size, may baboy na extra large. Pero kahit anong gawin nila, baboy pa rin sila eh. Pare-pareho lang yung mga baboy na yan. Kahit anong sukat, ano, may baboy na dilaw, may baboy na asul, may baboy na pula, may baboy na puti, may baboy na pink, may baboy na green, may baboy na violet, may baboy na orange. Pero kahit anong kulay ng mga yan, baboy pa rin yung mga yan. May baboy na matalino, may baboy na bobo, may baboy na macho, may baboy na sexy, may baboy na bakla, may baboy na mahirap, may baboy na mayaman. Mas baboy ka kapag mayaman ka. May baboy na businessman, may baboy na musikero, may baboy na makata, may baboy na basketball player, may baboy na barangay tanod, may baboy na konsihal, may baboy na mayor, may baboy na congressman, may baboy na pulis, may baboy na teacher na nagtuturo na kung ano-anong klaseng kababuyan. Kaya wala na tayong magagawa, wala na tayong magagawa. Napapaligiran tayong lahat ng baboy. Teka, pag-isipan natin to. Baka ako baboy, ikaw baboy, yun baboy, di kaya baboy tayong lahat. Kaya ayoko na ng baboy. Ayoko na ng baboy. Ayoko na ng ba, ba, baboy, biik. Ayoko, ayoko na ng baboy. Ayoko na ng baboy. Ayoko na ng ba, ba, baboy, man!